Hello guys, eto mayroon po tayong sasagutin na tanong ng isa sa ating taga-suporta. Ito po ay legit nating supporters kay no. So, kung ikaw man ay baguhan or mayroon kang ganitong problema sa iyong account, baka po ito ay makatulong sa iyo, kaya panoorin mo po ang video ito hanggang dulo. Okay? Kasi baka ito din yung sagot sa mga tanong mo. And please, pakishare din po ng video ito para naman din po makatulong din tayo sa iba na hindi pa nila alam ang ganitong sitwasyon or kung ano yung gagawin nila. Ito po yung tanong niya guys. Hello po, kapag naglagyan po ng ads ang isang reel, masasabi nyo ba na walang violation? Kasi kasalukuyang nagdi-delete po ako ng mga videos, naglilinis sa aking account para maalis na ang unoriginal content. Related naman po ang tanong ko sa inyong video na to, di ba? Maraming salamat po sa inyong kasagutan. More tutorials coming up for small content creator like me po na nakakatulong kayo talaga. Ang sasabihin ko po guys ay based po sa aking experience, no. Naranasan ko din kasi guys na meron akong in-upload na Reels video ko na meron po siyang ads. Okay, merong ads, syempre meron po siyang earnings kasi may ads nga po siya. Pero meron po siyang copyright claim. Kaya hindi mo masasabi kung ang video mo na yan ay merong ads, hindi mo masasabi na safe or walang violation yan. Kaya nga lagi nating ini-encourage yung mga baguhan na lagi po ninyong i-check ang inyong support inbox, okay? Kasi yung copyright claim na yan ay doon po yan magno-notif sa inyong support inbox. Ang concern ni Madam is yung unoriginal content niya. Ang kagandahan kasi guys, kapag kayo ay monetize na, no, mas mabilis nyo pong ma-detect kung saang, saang tools kayo or saang videos kayo maghahanap kapag kayo ay monetize. Kasi magre-red po ang tools na merong problema. Halimbawa, nagkaroon ka ng ads on reel at meron ka ding uh, long video or in-stream ads. Yan po guys ay magre-red po ang tools na yan. Kung sa ads on reels ka mayroong unoriginal content, so dun ka lang po mag-check sa iyong reels video. I-check mo doon yung mga possible na nagkaroon ng problema. Well, anyways guys, meron din po akong tutorial sa video ito kung paano tanggalin ang iyong unoriginal content. Etong video na to guys, ilagay ko po sa comment section yung link na to. Baka makatulong ito. Ito po ay tatlong steps lang na pwede mong gawin para matanggal ang iyong unoriginal content. And hopefully po makatulong po ito sa inyo.
Hirap talaga magkaroon ng unoriginal content kaya iwasan nyo talagang magkaroon ng violation na yan.
Ang the best way lang naman guys para makaiwas po talaga tayo dyan is tuwing upload nyo ng video, puntahan nyo agad ang iyong profile recommendation like after one hour. So enough time na yon para mag-generate si Facebook. Kung may problema sa iyong video in-upload ay mailalagay na yan doon sa iyong alert or sa iyong profile recommendation. Kaya i-check mo lagi kasi guys kung ano yung huling video in-upload mo at doon ka nagkaroon ng alert or ng violation, ibig sabihin yung video yun ang may problema. Ganyan yung gawin nyo guys para mas madali nyong mahanap na hindi mo na kailangan mag-delete, mag-delete ng mga video wala namang kinalaman kasi sayang din, 'di ba? So yun po yung lagi nyong gagawin. Right after nyo mag-upload, after one hour, check nyo yung iyong profile recommendation and hopefully makatulong po itong sinabi ko sa inyo.
Kadalasan po talagang nangyayari itong copyright claim na merong kang ads at merong earnings ang video mo yan ay merong copyright claim at sharing of revenue po ang mangyayari dyan. Actually, hindi mo siya talaga masasabi na violation pero andun kasi siya sa alert. So, ibig sabihin, magko-cause pa rin yun siya ng problema sa iyong account kasi nasa iyong alert siya at hindi siya matatanggal doon hanggat wala kang action na ginagawa. So, kaya nga may choices doon kung papayag ka ba na mag-sharing revenue kayo ng owner ng music na ginamit mo or kung, kung ano man yung nag-cause ng copyright na yan, or i-delete mo ba yung video or mag-dispute ka ba. So may mga choices doon na gagawin. So yun na nga siya guys, hindi mo talaga masasabi na safe ang iyong reel hanggat hindi mo chine-check ang iyong profile recommendation or ang iyong support inbox. Yan lang talaga ang way para malaman mo kung meron problema ang iyong account. So ugaliin po nating mag-check po talaga tayo lagi. At ito po guys ang nangyayari kapag kayo po ay monetize na. Kasi kung hindi kayo monetize, wala pong sharing revenue na lalabas dyan kasi wala ka pang kita. Okay? So, hindi mo yan siya malalaman. Kaya nga ina-advise talaga ni Facebook na gumamit po ng original audio. Kasi kapag hindi ka pa monetize, hindi agad-agad nakikita yung violation. Kaya yung iba, ang tagal-tagal hindi pa rin ma-invite sa ads on Reels gawa nga ng mga copyright issue na hindi mo nakikita. Kasi yung mga ibang copyright or unable to monetize your video, hindi babayaran ang video mo, dyan pa lang yan lalabas kapag monetize ka na po sa ads on Reels. Kaya ingat-ingat po tayo at kung kaya naman na gumamit ng sariling audio, like may voice over po tayo or kung gagamit ka man ng music, i-edit mo po talaga ng maigi na hindi po talaga siya madetect ng system na kinopya mo lang, okay? Sana may natutunan at kung may tanong ka pa, huwag ka pong mahiyang mag-comment down sa baba and follow for more para sa mga iba pang video tutorial na makakatulong sa iyo. Thank you so much!